Okay, magandang hapon natin mga idol. Salamat sa walang sawang suporta niyo sa amin. At pasensya na ngayon na kami nakabalik sa pagbablog kasi medyo busy sa trabaho. Kinakailangan din ang trabaho para may pagkain naman, pangbigas at pangulam. At ito naman ngayon, bumabalik na kami at naghanap na kami ng ibang content na mas masaya kayo at maligaya tayong lahat. At pinag-isipan namin ni dalawang Idol Rene na ito ang aming content na gagawin sa susunod. Abangan lang ninyo kasi ito ay talagang masaya at makaaliw. At sana magustuhan nyo ang aming bagong content. At salamat din sa iyong walang sawang suporta sa Facebook page namin at sa YouTube. Okay? At hanap pa kami ng iba pang mga paraan para lang magustuhan yung aming mga content na bago. Ito ang abangan ninyo kasi para marami namang masiyahan. Kasi ang aming dating content ay para sa amin lang yung araw-araw na pag araw-araw lang ang ginagawa, ang araw na lifestyle lang na namin yun. At ito naman, pinag-isipan na namin na ito ang content namin ay walang halong biro, walang, ito ay totoo, hindi scripted. At sana magustuhan nyo. Okay? Yeah. Ito, sulti po na, kita bang partner?
Hindi mga artist na. <laughs>
Ano yung masabi sa ating bagong <laughs> Wala ko siya masabi mga idol.
Okay na
<laughs> Wala siya masabi pero marami siya magbotbot. Eh, ito ako aking alalay.
Yeah. Yeah.
At marami kaming mga nagbuo kami ng isang team, isang Wong team na para mas quality pa kami mga video. Nag-hire ako ng editor, cameraman, at director. <laughs> Para Batang Quiapo. Ay, hindi biro ito ang aming gagawin sa susunod. Talagang buwis buhay ito. At ito yung abangan. Sana magustuhan nyo ang aming bagong content para maligaya tayong lahat. At maligaya. Basta kay ito lang ang aking masabi na salamat sa lahat sa inyong suporta. Dahil sa YouTube nag road to 10K na tayo. Sa Facebook 6K followers. Salamat sa lahat. Okay, yan lang. Magandang araw natin lahat. Salamat. Bye-bye.